Hi! Mag-unboxing tayo ng aking bagong bedsheet. O, diba? Sharon with my daughter and my niece.
Pamangkin. Ay. Mish.
Oh, pamangkin.
Yeah.
O, game.
Game.
Hindi nyo kinuha yung tripods eh. Ow.
Let's.
Ala, ayaw niya ikaw. Ay.
Ayaw niya. <laughs> Sa phone ko daw bagay yan.
Charan. No. Mas bagay dito.
<laughs>
Wow, maganda yung tela niya. Cotton.
Dalawa yung ano.
Oh, ha?
Kumot. Ay, hindi.
Ma, buy mo ko niyan.
Bakit maliit?
Buy mo ko niyan.
Ay, ganito lang siya, oh. Wala yung aking camera woman, baliktad. <laughs> Ganda siya, cotton. Tapos, this one.
May libreng karton pa.
May libreng karton pala.
<laughs>
Wow.
Oh, ganda.
Oh. May bibinyagan sila.
Oh, ilagay na natin agad.
Siyempre.
Bagay na bagay sa baby ko.
She's excited, guys, because bago na yung bedsheet niya.
Oh, yung paa mo, Injay, Badiday, bumaba ka dyan. At madumi pa yung paa mo. Puti po ito. Oh, see, di ba? Kasya ate. Marami pala magaganda dun eh.
Sakto yun, oh.
Mabilan mo ko yung ano, dark.
Alakatan.
Ayoko ng white because madumihin ako sa white.
Ayaw. White na lang, baby ko. Kahit ganito na lang din. Oh, ang ganda.
Eh, madudumihan at apak sila ng apak.
Eh, wag lang pure na black. Kasi lamukin ka. Oh, di ba ang ganda pala?
Okay.
Ang ganda po siya.
Yun guys, ang ganda oh. Baliktad natin.
Oh, ayan na siya, mga kalalabs. Naitama yung laruan ng baby na unicorn. Charan! Di ba ang cute? Mura na, maganda pa. Tela. Yun lang, bye-bye!